Mga kababayan, lalo na sa ating mga mahal na pensyonado ng G S I S at S S S, makinig kayo ng mabuti dahil may napakahalagang balitang inilabas ngayon na hindi dapat ninyo palampasin. Simula ngayong Setyembre hanggang Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't lima, ipatutupad ang limang bagong alituntunin na direktang makakaapekto sa inyong mga pensyon. Oo, tama ang narinig ninyo, limang bagong batas at regulasyon na pwedeng magdala ng dagdag benepisyo, pero maaari ring magdulot ng problema kung hindi agad ninyo naiintindihan o nasusunod. Alam nating lahat kung gaano kahirap ang panahon ngayon. Pataas ng pataas ang presyo ng bilihin, renta, gamot, at halos lahat ng gastusin. Kaya't bawat piso mula sa inyong pensyon ay mahalaga at hindi pwedeng masayang. Pero anong mangyayari kung bigla ninyong mapansin na may kulang sa inyong natatanggap dahil hindi ninyo nasunod ang isang bagong alituntunin? Pwede kayong mawala ng benepisyo o madelay ang inyong pensyon. At yan ang pinakadelikado, maraming pensyonado ang hindi nakakaalam ng mga bagong patakaran hanggang huli na. Kaya sa video na ito, ipapaliwanag ko sa inyo ng malinaw at diretso kung ano itong limang bagong batas ng G S I S at S S S ngayong Setyembre-Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't lima. Sino ang apektado? Anong eksaktong pagbabago ang dapat asahan? At higit sa lahat, ano ang dapat ninyong gawin ngayon para masigurong tuloy-tuloy at buo ang matatanggap ninyong pensyon buwan-buwan? Hindi ito usapin ng chismis o haka-haka, ito ay opisyal na anunsyo na dapat ninyong pagtuunan ng pansin bago pa mahuli ang lahat. Kaya kung kayo ay pensyonado, o may kakilala kayong pensyonado ng G S I S o S S S, siguraduhin ninyong mapapanood ninyo ito hanggang dulo. Dahil ang impormasyon na malalaman ninyo rito ay pwedeng magligtas sa inyo mula sa abala, pagkakaltas, o pagkakautang. Pero bago tayo magpatuloy sa detalye, hinihingi ko po ang inyong suporta. Pakitapik na muna ang like button para mas maraming pensyonado sa Pilipinas ang makarinig ng balitang ito. Tandaan, ang isang simpleng pag-click ninyo ay maaaring makatulong na makarating ang mahalagang impormasyon na ito sa libu-libong seniors na umaasa sa kanilang pensyon. Ngayong malinaw na alam ninyo kung gaano kahalaga ang mga bagong alituntunin ng G S I S at S S S simula Setyembre hanggang Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't lima, dumiretso na tayo sa pinakapuso ng usapin. Hindi biro ang anunsyong ito dahil para sa libu-libong pensyonado sa buong bansa, ang mga pagbabago ay maaaring magdala ng ginhawa o di kaya'y dagdag na pasanin. Ang totoo, karamihan sa ating mga kababayan na umaasa sa pensyon ay hindi agad nasusubaybayan ang mga balita o opisyal na pahayag. Marami ang nalalaman na lang kapag may problema na, kapag kulang na ang natanggap o kung minsan, kapag nahinto ang bayad sa kanilang account. Kaya mahalagang mapag-usapan natin ito ng malinaw at diretso. Simula ikalabinlima ng Setyembre, magsisimula ng ipatupad ang unang set ng mga bagong panuntunan.
Isa itong tugon ng gobyerno at ng mismong mga ahensya sa patuloy na hinaing ng mga pensyonado na hirap ng makasabay sa taas ng bilihin. Kung tutuusin, matagal nang isinisigaw ng mga senior citizen na hindi sapat ang kasalukuyang sistema. Kaya't ngayong taon, nagdesisyon ang pamahalaan at mga institusyon na gumawa ng konkretong hakbang. Pero gaya ng lahat ng pagbabago, hindi ito dumarating ng walang kalituhan. Maraming pensyonado ang naguguluhan, ako ba ay kasama? Kailangan ko ba ng bagong aplikasyon? May makakaltas ba sa akin? Ang mga tanong na ito ay paulit-ulit na lumalabas. Ang kagandahan lang, nilinaw mismo ng G S I S at S S S na ang karamihan sa mga pensyonado ay hindi na kailangang magsumite ng bagong dokumento dahil ang records ay nasa kanila na. Gayunpaman, may ilang espesipikong sitwasyon kung saan kakailanganin ang pakikipag-ugnayan. Halimbawa, para sa mga pensyonado na may pending na adjustment o may nakabinbing reklamo, maaaring maapektuhan ang bilis ng implementasyon. Ang isa pang malaking bagay na binabantayan ay kung paano hahatiin ang dagdag na pondo. Ang limang bagong alituntunin ay hindi pare-pareho ang epekto. May ilan na nakatuon sa pagbibigay ng karagdagang suporta sa mga may mababang pensyon, habang may iba namang nakatuon sa pagtitiyak na ang mga nakatanggap ng overpayment o may hindi nabayarang obligasyon ay mababawasan. Dito nagiging komplikado ang usapan, dahil para sa ilan, good news talaga, ngunit para rin sa iba, pwede itong magmukhang dagdag pasanin. Ngayon, ano ba ang ibig sabihin ng mga alituntunin na ito sa praktikal na buhay ng isang pensyonado? Halimbawa, isipin ninyo si Mang Jose na setenta y dos anyos na nakatira sa Cavite. Araw-araw siyang namamalengke para sa kanyang pamilya at umaasa lang sa pensyon na P sampung libo kada buwan. Kapag may dumating na dagdag na P isang libo dahil sa bagong panuntunan, malaking bagay na yon, kaya na niyang mabili ang mga gamot na dati ay tinitipid niya. Pero isipin din natin si Aling Rosa na nakatanggap ng notice na may kailangan siyang i-adjust dahil may naging sobra sa naunang buwan. Para sa kanya, ibig sabihin nito ay bawas muna ang matatanggap hanggang makorek ang records. Kaya makikita natin, parehong galing sa bagong alituntunin, pero magkaiba ang epekto sa bawat tao. Sa puntong ito, kailangan natin maging malinaw, hindi lahat ng limang alituntunin ay puro dagdag. Ang ilan ay tungkol sa mas malinaw na proseso ng pagbabayad para maiwasan ang delay, ang iba naman ay tungkol sa pagpapalakas ng digital system ng G S I S at S S S para mas madali ang verification. Maganda ito para sa kabuuan, pero natural lang na sa umpisa ay may abala at adjustment period.
Kaya't napakahalaga na alam ninyo ang takbo bago pa dumating ang petsa ng implementasyon. Kung titingnan natin, ang pinakamalaking dahilan kung bakit minamadali ang mga bagong patakaran ay dahil hindi matatawaran ang hirap na dinaranas ng mga seniors ngayon. Nariyan ang walang humpay na pagtaas ng presyo ng bigas, gulay, isda, pati na rin mga bayarin gaya ng kuryente at tubig. Ang pensyon na dati ay sapat, ngayon ay kulang na kulang. Marami ang napipilitang humiram o umasa sa kanilang mga anak, kahit na alam nilang mabigat din ang buhay ng kabataan ngayon. Ang layunin ng bagong alituntunin ay maiwasan ang sitwasyong yun, ang mapabuti ang kalagayan ng pensyonado at ibalik ang dignidad na karapat-dapat nilang matamasa. Ngunit nararapat din nating banggitin na may agam-agam mula sa ilang eksperto. Ang sabi nila, oo, maganda ang mga pagbabago, pero sapat ba ito? Ang dagdag na benepisyo ay maaaring makatulong pansamantala, pero kung patuloy ang inflation, baka ilang buwan lang ay balik na naman sa problema. Dagdag pa rito, ang pag-implementa ng digital system ay isang malaking hamon dahil hindi lahat ng seniors ay may access o marunong gumamit ng gadgets. Kaya kung hindi maayos ang pagpatupad, baka mauwi lang ito sa dagdag na stress para sa mga matatanda. Pero sa ngayon, ang tiyak ay ito, simula Setyembre hanggang Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't lima, makikita natin ang konkretong aksyon mula sa G S I S at S S S. Makikita ng bawat pensyonado ang epekto direkta sa kanilang natatanggap. Ang hamon sa lahat ay siguraduhing handa sila, alam ang mga proseso, at hindi basta-basta mabibigla kapag may pagbabago na. Kaya nga paulit-ulit kong sinasabi, manatili kayong nakatutok at huwag ninyo itong ipagwalang bahala. Sa mga susunod na minuto ng video na ito, ipapaliwanag ko pa ng mas malalim kung paano eksaktong gagana ang bawat isa sa limang bagong alituntunin, ano ang mga pwedeng senaryo, at paano ninyo mapapangalagaan ang inyong pensyon sa harap ng mga pagbabagong ito. Hindi sapat na alam lang ninyo na may pagbabago, dapat alam din ninyo kung paano ito ikakasa at ano ang magiging epekto nito sa inyong bulsa buwan-buwan. At sa lahat ng ito, tandaan ninyo, hindi kayo nag-iisa. Maraming pensyonado ang pareho ng sitwasyon ninyo. Kung sama-sama tayong magbabantay, magbibigay ng feedback, at mananatiling alerto, mas madaling makikita ng mga institusyon kung saan kailangan pang mag-adjust. Ang boses ninyo ay mahalaga, at ang bawat kaalaman na nakukuha ninyo rito ay isang hakbang para hindi kayo maipit sa kalituhan. Kaya bago tayo magpatuloy sa mas detalyado pang usapan tungkol sa bawat bagong alituntunin, muli kong ipapaalala sa inyo ang kahalagahan ng pakikipagtulungan. Kung nakatutulong sa inyo ang impormasyong ito, pindutin na ninyo ang like button ngayon pa lang. Ang isang simpleng click ninyo ay paraan para maikalat ang balitang ito sa mas maraming pensyonado sa buong Pilipinas. At huwag ninyong kalimutang mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga susunod pang anunsyo. Dahil sa panahon ngayon, ang hindi pag-alam ay maaaring katumbas ng pagkawala ng pera na para talaga sa inyo.
Pag-usapan natin ngayon ang pinakaunang bagong alituntunin na ipatutupad ng G S I S at S S S. Ito ang tinatawag nilang Supplementary Pension Adjustment. Ibig sabihin, para sa mga pensyonado na tumatanggap ng mababa pa sa itinakdang minimum na pensyon, magkakaroon ng dagdag na top-up buwan-buwan simula Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ang halagang ito ay hindi magiging pareho para sa lahat, ito ay ibabase sa mismong natatanggap ninyo. Halimbawa, kung P walong libo lang ang nakukuha ninyo at ang bagong minimum na target ay P sampung libo, may dagdag na P dalawang libo na ipapasok sa inyong account. Para sa marami, ito ang pinakamalinaw na good news dahil literal na dagdag kita ito kada buwan. Pero tandaan ninyo, hindi lahat ay makikinabang dito, lalo na yung mas mataas na talaga ang pensyon kaysa sa minimum. Kaya para sa kanila, walang dagdag na matatanggap, at minsan pa, nagdudulot ito ng tampuhan at sama ng loob. Ngayon naman, ang ikalawang alituntunin ay ang Digital Verification Rollout. Sa madaling salita, nais ng G S I S at S S S na masiguro na lahat ng pensyonado ay aktibo, buhay, at may tamang records. Kaya simula Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't lima, karamihan sa inyo ay kailangan ng dumaan sa bagong proseso ng online o biometric verification. Para sa mga sanay sa cellphone o computer, mabilis lang ito, parang simpleng pag-login at pag-upload ng I D o selfie. Pero ang malaking tanong, paano ang mga seniors na walang smartphone, walang internet, o hindi marunong gumamit ng app? Dito pumapasok ang alalahanin ng marami. May mga center na bubuksan ng S S S at G S I S para sa walk-in verification, pero hindi maikakaila na magdudulot ito ng mahabang pila at dagdag na abala. Kung may mahina ang tuhod o hirap maglakad, malaking hamon ito. Kaya't ngayon pa lang, inirerekomenda ng mga eksperto na magpatulong kayo sa inyong mga anak o apo para hindi kayo maipit sa deadline ng verification. Pangatlo, narito ang Overpayment Recovery and Adjustment Policy. Ito ang isa sa pinakakontrobersyal. May mga pensyonado kasi na nakatanggap ng sobrang bayad sa nakaraang taon, hindi naman nila kasalanan, pero dahil sa error sa sistema, lumaki ang halaga ng natanggap. Ngayon, kailangan itong i-adjust. Ang sabi ng S S S at G S I S, hindi naman biglaan ang kaltas, hati-hatiin daw ito buwan-buwan para hindi mabigla ang pensyonado. Pero isipin natin, kung ang natatanggap mo ay sapat lang pambayad ng gamot at bigas, kahit P five hundred bawas ay malaking dagok. Kaya hindi nakakapagtaka na maraming pensyonado ang nagrereklamo na bakit sila ang magdurusa sa pagkakamali ng sistema. Sa kabilang banda, ang paliwanag ng mga institusyon ay malinaw, kailangan nilang ayusin ang accounts para masiguro ang patas na pondo para sa lahat. Dumako naman tayo sa ikaapat na alituntunin, ang Healthcare Support Alignment.
Isa itong malaking pagbabago dahil sa wakas ay isinasama na sa sistema ng G S I S at S S S ang direktang koneksyon sa PhilHealth at iba pang health programs. Simula Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't lima, ang ilang bahagi ng pensyon ay pwedeng i-channel bilang automatic na bayad sa health contributions o diretsong diskwento sa piling gamot. Magandang balita ito para sa mga seniors na laging nasa ospital at kailangang bumili ng maintenance medicines. Pero para sa iba, may pangamba, ibig bang sabihin bawas agad sa pensyon ko ang mapupunta sa health program kahit hindi ko kailangan ngayon? Ang sagot dyan ay oo, sa ilang kaso. Kaya't muling lumalabas ang isyu ng transparency, dapat malinaw kung magkano ang automatikong ibabawas at kung paano ito gagamitin. At panghuli, ang ikalimang alituntunin, early release option. Ayon sa bagong patakaran, may opsyon ang ilang pensyonado na humiling ng advanced pension release para sa mga piling buwan, lalo na kung may emergency gaya ng hospitalization o malalaking gastusin. Sa unang tingin, napakaganda nito, para bang cash advance na walang interes. Pero hindi ito libre, ibig sabihin, kung kinuha mo na ngayon ang tatlong buwan mong pensyon, wala kang matatanggap sa susunod na tatlong buwan. Kaya't dapat pag-isipan ng mabuti bago pumirma sa ganitong opsyon. Para sa ilan, lifesaver ito. Pero para sa iba, maaaring maging bitag na magdulot ng problema sa mga susunod na buwan. Ngayon, balikan natin, limang bagong alituntunin, bawat isa ay may dalang pag-asa pero may kaakibat ding hamon. Kaya mahalaga na hindi lang basta tayo natutuwa sa headline na, may dagdag, o may bagong programa. Kailangan nating himayin ang detalye at isipin kung paano ito tatama sa tunay na buhay ng bawat pensyonado. Ang totoo, ang mga pagbabago ay may layunin na gawing mas patas at mas episyente ang sistema. Pero hindi natin maikakaila na may mga pensyonado na baka lalong mahirapan sa transition. Maraming kwento na ang lumabas nitong mga nakaraang buwan. Sa Quezon City, may grupo ng mga senior citizens na nagprotesta dahil sa anilay kakulangan ng malinaw na impormasyon. Sabi nila, natatakot silang baka hindi nila makuha ang dagdag benepisyo dahil hindi sila marunong mag-online verification. Sa Cebu naman, may mga pensyonado na natuwa dahil sa wakas ay tataas na ang kanilang pensyon na sobrang liit kumpara sa taas ng presyo ng bilihin. Magkakaiba ang reaksyon depende sa sitwasyon ng bawat isa. At dito pumapasok ang papel ng media at ng mga tulad nating gumagawa ng content, para siguraduhin na lahat ng pensyonado ay may sapat na kaalaman bago pa man dumating ang mga pagbabagong ito. Ang maling impormasyon ay kasing delikado ng kawalan ng impormasyon. Kapag may pensyonado na hindi nakapagpasa ng verification dahil walang nakaalam, pwedeng ma-hold ang kanilang pensyon. Kapag may pensyonado na pumirma agad sa early release option nang hindi naiintindihan, pwede silang mawala ng pera sa mga susunod na buwan.
Kaya't napakahalaga ng malinaw na diskusyon at tamang paggabay. Kung tutuusin, ang mga pagbabagong ito ay refleksyon ng mas malawak na problema, ang kakulangan ng sapat na suporta sa mga senior citizen. Hindi lang ito tungkol sa pera, kundi pati sa access sa serbisyong pangkalusugan, digital literacy, at social protection. Habang humahaba ang buhay ng tao at dumarami ang pensyonado, lalong nagiging mabigat ang hamon sa G S I S at S S S. Kaya't asahan natin na hindi ito ang huling pagbabago. Baka sa mga susunod na taon ay may mas malalaki pang reforma na ipatutupad. At dito na tayo papasok sa pinakamahalagang mensahe, maging alerto, huwag maging kampante. Dahil sa panahon ngayon, kung hindi tayo updated, tayo ang maiiwan. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, mga kaibigan, huwag kayong bibitiw sa video na ito. Sa susunod na bahagi, ipapakita ko pa ang mga step-by-step scenario kung paano ninyo maihahanda ang inyong sarili para hindi maipit sa kalituhan. At bago ko ituloy, isang paalala ulit, kung sa tingin ninyo ay nakakatulong itong impormasyon, pindutin ninyo ang like button ngayon na. Malaking tulong ito para mas maraming pensyonado ang makarinig ng balitang ito at hindi sila mawalan ng karapatan sa mga benepisyong para talaga sa kanila.